So guys, nandito kami ngayon sa park.
Go.
Yan, may park dito na pinuntahan namin. Hindi ko matandaan eh. Uh, Ginoogle Maps ko. Nakalimutan ko anong pangalan ng park. Pero ang ganda, ang laki. Tapos may entrance fee na sobrang mura lang ng entrance fee.
Let's go, Elkann.
Parang, ang entrance fee parang one hundred yen lang, no? Parang ganun lang, mga one hundred yen lang.
Nakakabigay.
Tapos may free parking. Ah, for, ano, Sakura Forest Park. Yun, okay, naalala ko na. Sakura Forest Park, okay.
Yan at sa loob.
Sa loob. Alin sa loob?
Ay, train pala yan eh.
Ay, train. Sayang hindi umaandar, no? Nakakatutuwa yung mga bata dito, oh. Ayan, oh. Huh? Yun. Ano siya? Ito yung park nila. Ang laki ng park, Twinkle. <laughs> Walang tao. So, so, itong park na to, inarkila ko lang to. Exclusive kay Elkann. Yan. Walang tao, eh. Oh. Siya lang mag-isa <laughs> sa park. <laughs> Na sobrang laki. Walang tao. So, sobrang laki. Si Elkann lang. Solong-solo niya lang. Imagine. Oh, yan. Nadapa. <laughs> Nadapa, guys. Nadapa. Nadapa. <laughs> Nauna pa sa amin, eh, no? Tingnan mo, kasi takbo siya ng takbo, eh. No? Nauna pa siya sa amin, no? Oh, <laughs> ayan, oh. Nauna pa siya sa amin. Tawa ng tawa si Twinkle sa slide, eh. Parang hindi na pambata yung slide kasi napakataas. Sobrang taas ng slide na yan, no? Di ba? Para sa mga bata, oh. Grabe yun si Elkann, oh. Takbo ng takbo. Grabe. O yun, sumisigaw pa. Tayo yung napagod, Twinkle, eh.
Hmm.
Ang ganda, Twinkle, oh. Ito.
Yan yung slide, oh.
Oo nga, ito, guys. Ayan, ayun, may mga slide. May swing. Nako, masaya.
May coffee pa pala eh.
Masaya, masaya si Elkann yan. Ah, pwede pala akong magkape dun, oh. Tsaka dito may kape, may kape yan dito. Yay! Yay! Ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Kumawala na ng takbo. Ayun na. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na.
Elkann, hindi dyan. Doon, Elkann fly, oh.
Naku, ayun na. Takbo ng takbo. Yun!
Ano yan, Elkann? Slide. Dito, Elkann, look, look. Dito, come, come. Come, Elkann, dito, here. So guys, ang gaganda ng park nila, di ba? Tapos buhangin yung mga laruan ng mga bata. Di ba? Sobrang ano, sobrang laki. Ah, sobrang laki, oh. <laughs> Dito, slide. <laughs> Uyun. <laughs> Slide. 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 Slide.
Slide!
Slide. Slide. Slide.
Ah! <laughs>
<laughs> Yay!
Yan, Elkan, oh, mataas, oh. Dito, dito, Elkan, look. Doon, oh.
May batang matutulog dito na maaga mamaya.
Dito, Elkan, Elkan.
Aba, isa pa daw dun, oh.
Dito, dito, dito.
Dito, dito, dito.
Higher, higher.
Halika dito. Higher, higher dito.
Here, ito, Elkan, oh. Elkan, look.
Dito.
Yan, oh. Dito, dito.
Yan, yan. Slide. Slide. Yay! Slide, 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 slide.
Yay! <laughs> Slide. Slide.
Slide.
Yeah!
Yay!
<laughs> Come, look.
Drive. Oh, drive. Wow, drive.
Go, go there, Elkan, look.
Dito, slide, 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 slide.
Here, Elkan, Elkan, here. Here, Elkan, oh. Kanto, here, dito, here. Hindi, lusot dito, Russell, oh.
Okay.
Here, Elkan.
<laughs>
Dito, Elkan. Slide here.
Slide. Dito, slide. May slide dito, slide.
Slide. Ito, Elkan, oh, look.
Ikaw, look, oh, slide, oh.
Look, ito, Elkan, look.
Look. Look, slide. Slide.
<laughs>
<laughs> Slide. Taas ng slide, oh. Grabe slide. Halika, dali.
Dito.
Panik ka doon. Slide, dali, slide.
Ay, akyat ka doon. Akyat ka doon. Dito, dito. Slide ka. Ayun ang slide ka doon.
Slide to, slide. Halika, slide to.
Akyat ka doon.
Yan, slide, slide.
Slide ka doon. Saluhin mo siya, Russell, ah.
Oh, slide, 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 slide.
Yan, slide.
Slide.
<laughs>
<laughs> Sana tingin muna kayong dalawa, pinicturean ko kayo.
Ayan, Russell, oh. Lakas ng loob, no?
Oo.
Yeah! <laughs>
<laughs>
Swing!
Swing!
<laughs>
Swing! Hawak ka ah, para di ka laglag. Yay! Swing! Swing! Ang galing!
Galing ah.
<laughs>
Ah, galing ah. Isa pa, isa pa, isa pa tayo. Swing, swing, isa pa.
Swing pa, Elkan!
One more, one more.
Dito, slide.
Nauna pa ako mapagod eh. Hey, slide. Yun, yun. Ay, ikot na pa ako.
<laughs> Dito, Elkan!
<laughs>
Dito, swing! Ay, slide. Dito. Ito, slide, oh. Ang galing ah!
Yay!
<laughs>
Yay! Taas niya, no?
Don't push the baby, Elkan.
Hindi niya alam eh, no? Kala niya laro eh.
Dun.
Pinupush niya eh.
Oo, kawawa naman baby. Tatakot na takot yung nanay.
Ganyan ka-importante yung railway system sa kanila.
Hindi, bolo ko.
Nasa park, di ba? Merong ano, maliit na railway system na mga pambata. Nasa park siya. Kasi nga naman, napakaganda ng transportation system nila eh. Kaya kahit sa park, may ganyan. Tapos mapapansin mo na hindi sementado yung palaruan ng mga bata. Kasi si Elkann kanina sumubsob yung mukha niya eh. Pero bali wala lang sa kanya, di siya umiyak, hindi nagdugo yung ilong niya o ano man. Kasi yung babagsakan sa kanila lupa o buhangin. Ayun, nakita niyo, di ba?
Ayun.
Uy, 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 uy,
<laughs> O, dali, tayo akyat.
uy, uy, uy.
Akyat. <laughs> Akyat.
Wow.
Tayo, up ka, up. Kaya mo yan, up. Up, tayo. <laughs>
Hmm.
Wow!
Wow.
Wow! Dali, baba. Ay, jump na. Baba, baba dito.
Jump daw, jump eh.
Dito, baba ka dyan. Yan.
Ayan, jump, jump na jump, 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 jump.
Jump ka, oh.
Uy, ang galing ay jump ah.
Dito na daw. Doon na yung swing, oh. Ang dami, oh, Russell, oh.
Ah, anong ginawa?
Kinain yung buhangin. Kaya ang panyo. Nasa bibig na. Ito.
Yan na.
Oh.
One.
Dali.
One. Alis ka dyan. One. Alka, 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 look, look, look. Takot ako. Takot ako. Ang bilis! Ang bilis! Si, ka, si kain, si kain lupa. Si kain lupa.
Ayan, oh.
Si kain lupa.
May ano pa, oh.
Horse, sabi mo, hi horse. Hi horse.
Ayan, kunin mo, bigay mo na yan.
Hi. Ayun na, bigay na namin. Ayun na, Elkann. Oh, ayun na, horse, ayun na. Ito na po si Elkann, horse. Bigay na namin si Elkann, horse. Horse, ayun na, horse. Bigay na namin si Elkann, horse. <laughs> Hi ka muna, horse. Hi, horse. Hindi natatakot, ha. Baka sa vlog lang, family vlog naman natin to. Paano, paano tawagin yung horse?
Ayan, oh. Ay, lumapit.
Ay, lumapit.
<laughs>
<laughs> Lumapit, oh. Hi, horse. Ay, nag-hi si Elkann sa horse.
Ay, oh, alam mo, ah, kukunin ka niyan.
Hi, horse. Sabi mo, hi, horse. Oh, nag-hi nga si Elkann. Hi, horse. Hi. Paano tawagin? Paano? Paano, paano? Para naman may masakit ng hipin yan. <laughs>
Ayan, oh.
Hi, horse.
O, diba lumapit?
Ay, lumapit, oh.
Ang galing ko. Uy!
Ay, naglabanan sila.
Uy, away, oh.
Naglaw. Ay, naninipa.
Oh.
Nag-away sila. Naglabanan sila. Ay, yun, oh.
<laughs>
<laughs>
Ano, ikaw na yan. Bibigay ka namin dyan.
Naglabanan sila.
Ayun, sige, bad ka, oh.
Ay, Elkann horse. Elkann horse. Oh, oh, oh.
Ay, away ulit sila.
Away sila. Away sila.
<laughs> Ang galing, oh.
Ayun, oh.
Elkann, oh.
Bored sila, bored.
Dandanan pala nila, yo. twenty eleven pa siya. Birthday niya. Siya, twenty nineteen.
Oo nga, no. Saan mo nakita?
Ay, two thousand nine. Ayun, oh, birthday.
Ayun.
May cake, eh.
Ah, may cake. Oo nga, no. Yan pala yung edad nila eh. Tanda pa siya kay Elkann. Bagay kung two years old yan, ulit niya. <laughs> Paano tawagin? Paano tawagin?
Yo. <laughs> Parang kailangan mo magpa-dentista. Alam mo may, may bulok na bagang. <laughs> Parang gano'n yung may bulok na ano, may bulok na ngipin sa bagang. No? <sniffs> Gawa ganun, gano'n, no?
May gumalaw nga sila. Tingnan mo yan, oh.
Kung gumalaw nga sila. Tawagin mo nga, Twinkle. Eh.
Hindi pala Pilipino yan.
<laughs>
<laughs> Pilipinong kabayo lang pala yung gano'n.
Kapag hapon pa, no?
<laughs>
Hi, goat. Hi, goat. Kiss mo, kiss, kiss, goat, kiss. Kiss mo, goat, kiss.
Oh.
Kiss mo, goat, ulit, kiss, kiss. Kiss mo, goat, ulit, ulit, kiss, ulit. Ganun, no?
Hawak mo. Eh, Paul, Russell, lumapit pa isa.
Yun. Hmm, bait niya, di ba? Hmm, sarap na sarap siya, eh, oh. The goat. Yan yan, the goat. Elkann, ano yan?
Rabbit.
Rabbit, alam niya, no? Rabbit, ano yan?
Rabbit.
Rabbit. <laughs> Ano yan?
Laglag. <laughs>
Uy, ano yan, Elkann?
Ay, nandun yung isa.
Ano yan? Cute. Cute to.
Ay, rabbit.
Ano yan, Elkann?
Rabbit.
Rabbit. Ang cute, no? Ayan, mga rabbit. Ayan. Ito yung ano, walang tulog na rabbit. <laughs> Puyat lagi yan.
Ay, ito na, ito na.
Ayun yung puyat lagi na rabbit.
Ito na, ito na nga siya, Russell, ito.
Saan yung laging puyat? Oh, ito pala yung laging puyat na rabbit. Natutulog ka naman. <laughs> Ito mas matindi, walang tulog. <laughs> Mas matindi eye bag nito.
Oh, ano ba yan eh?
<laughs> Laglag siya lang mag-isa. <laughs>
Lamig, no?
Babay ka na. Babay, rabbit. Babay, rabbit.
Oh, bye-bye.
Ah, tara na.
Tara na. Hawakan mo na to.
Ba't ako na naman?
Hawakan mo lang, magpupunas lang ang kamay.
Ma mountain, ma mountain, ma mountain. No, tingin kay mama picture. Isa pa, hahagis ko si Elkann sa mountain picture mo. Yeah! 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 Ma mountain, ma mountain, mountain, ma mountain, ma mountain, ma. Jump, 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 jump.
Jump, jump, jump. Baby Elkann. Baby Elkann. Baby Elkann. Jump. Baby, yep. Jump.
Wow!
Baby Elkann. Baby Elkann. Baby Elkann. Baby Elkann. Baby L, Baby Elkann. Baby Elkann. Baby Elkann. Baby Elkann. Baby Elkann. Baby.
Lumikinig pala to, Russell, oh. Mahirap yan, exercise.
Taas niyan.
Exercise? Para mapagod yung kasama ko.
Tahimik dito. Walang mga away-away. Hindi magulo. Walang mga siraan. Picture mo to pang Instagram yan. Ang ganda oh. Oh, oh di ba? Oh, stop mo na. Nagpapalit kami ng diaper. Nagulat ako ba't ang init ng pako. Sarap na sarap pa ako kasi ang lamig dito sa Japan eh. Nakita ni Twinkle, umiihi pala, umiihi. Ba't umiihi ka kung kailan tinanggal yung diaper mo? Tawan-tawa ka pa, no? Tawan-tawa ka pa.
Gago, no?
Oo, tawan-tawa pa. <laughs> Ikaw din naman, tawan-tawa. <laughs> Ikaw din eh.
Oh, halika na.
Oh, diaper, diaper. Hmm, hmm, hmm. Inian mo, daddy. Inian mo. Pakita mo kung gaano ka. Ngayon, basang-basa, oh. Kita ba? Kita ba sa camera? Sobrang basang-basa yung...
Oh, Russell, ano mo?
Paano yan, Twinkle? Magdadrive pa ako. Ang dami, oh.
Taas mo! Taas mo! Basa dyan, oh.
Oo nga eh. Ini inian ako eh.
Ay, wait lang.
Ah, dito guys, sobrang laki ng park, no? Tapos tingnan niyo yung parking area nila. Halos konti lang yung sasakyan. So, konti lang yung nakakasama naming nagpark eh. Kasi dito, dikit-dikit yung mga parke nila. Hindi tulad sa atin, di ba? Sa Maynila, isa lang parke, Luneta. Kaya nagsisiksikan. Dito, konti ng mga nagpupunta dahil ang daming pagpipilian.